Yun, nalalagay na naman po sa alanganin etong dating presidente, si Digong. Siguradong to the rescue na naman ang mga katulad ni Bato de la Rosa at Robin Padilla. Maghahanap na naman ng paraan para i-justify yung mga binitawang salita at pagbabanta na itong si Duterte. Bisaya kasi yan eh, kaya ganyan ang mga pananalita. Talaga lang. <laughs> Paano kaya nila lulusutan na naman etong, etong pahayag nga na ito, etong pagbabanta na itong si Duterte? Matindi, ano ho? Ano ba yung, yung madalas sabihin ni Bato de la Rosa na um, hindi naman daw, wala naman daw na, na intent, true intent yung mga sinasabi minsan netong si Duterte. Bugso lang daw minsan ng damdamin yung mga ganyan. Ayan. So, tignan natin. Ang pinakamainit na balita ngayon ay tungkol nga dito sa mga binitawang salita ni Duterte na tila may pagbabanta. Actually, hindi tila pagbabanta eh. Talaga pong pagbabanta ito. Sino ba ang kanyang binabantaan? Pero bago yan, sabi ng isang netizen, where in the world can you see a former president shouting death threat to someone on national television? Only in the Philippines. Totoo. Tapos hinahangaan itong mga kababayan natin. Talaga ba? Hindi niyo pa nahahalata yung sarili niyo kung gaano kayo kauto-uto. So ayon, bukod nga sa I C C, sa kaso na sa I C C na itong si Duterte, ay mukhang meron pang isang kasong kakaharapin itong dating presidente. Ex-President Duterte faces raps after threatening Sara critics. Yan, mga kritiko daw ng kanyang anak. Pero yun nga, yung tinatawag nilang kritiko, sila po yung mga nagtatrabaho ng tama. Sila po yung mga nasa kongreso na ginagawa ang kanilang trabaho. Katulad din ni Risa Hontiveros sa Senado. Diba? Kritiko ang tawag nila sa mga ganyan. Kaya po pag nagkataon, siguradong patong-patong ang haharapin na kaso nito si Duterte. Former President Rodrigo Duterte may be facing his first criminal complaint in the country after leaving Malacanang as Makabayan lawmakers are likely uh, to the charges for his alleged death threat against A C T Teachers Representative France Castro. Yon. Alam naman kasing palagpasin yan ito sina France Castro at ng iba pang binantaan na itong si Digong o national television. Naku po, huwag niyong palagpasin yan. Sigurado tayo may kalalagyan itong dating presidente. Ang una mong target sa intelligence fund mo, kayo, ikaw France Castro or France, kayong mga komunista ang gusto kong patayin. So hahanap na naman po ng justification etong mga pulahan, mga diehard. Kasama na dyan yung mga nasa Senado like, like Bato de la Rosa, Robin Padilla, sigurado tayo. Hahanap na naman yan ng palusot. Diyos ko, nakakahiya itong mga to. Kaya good luck dito sa former President Rodrigo Duterte. Yun. Hmm.